Nandito po ang truck na kasalukuyan nagbibilad ng palay ngayong Biyernes ng umaga. Mga kuya! Magandang umaga. Pwede po magtanong? Ilang kaban po ng palay ang binibilad dito ngayon?
Hindi pa po namin alam, ate, kung ilan pa. Kasi hindi namin po alam yung bilang ng kaban.
Ha, so ibig nyo sabihin, itong ibababa nyo, hindi nyo alam kung ilang kaban to? Hindi nyo mabibilang?
Binibilang pa lang po doon, ate.
Sino po ang may-ari nitong palay?
Hindi po namin alam kung kanino po yan.
Hindi nyo po alam kung sino. Sino po ang driver ng truck?
Ay, dayo lang din po yan, ate. Dayo din po. Hindi rin po taga rito.
Dayo, pero hindi nyo kilala ang driver ng truck? Ha? O, tanungin nga natin. Dayo daw, hindi nila alam kung sino ang driver ng truck. So, paano nangyari? Hi, mga kuya, magandang umaga. Init, no? Sino po ang driver ng truck? Po? Sino po ang driver ng truck? Sino po may-ari nitong palay? Taga saan po ang may-ari ng palay? Kaya nga po, pahinante kayo, pero di nyo po alam kung sino may-ari nitong palay na nagpapabilad dito sa inyo. Po.
Basta kami, pahinante lang dito.
Sabi nung kasama nyo doon, taga Isabela daw. Alangan naman pong nagbababa kayo ng palay na hindi nyo kilala kung sino ang may-ari ng palay na ibinababa ninyo. Sino po?